Gagawa tayo ng TV na Lexing. 21 inches. Nagkakaroon ng signal, nawawala. Ngayon, nagkakaroon ng signal, nawawala. Basta hanggang sa tuluyan ng mawala. Ito ang problema. Kaya ngayon, hahanapin natin, tutukuyin natin kung ano ba talaga ang naging problema sa loob ng TV na yan. Tapos, kung ano man yung sunog, papalitan natin. Panoorin natin ito. TV na Lexing. Yun po. Tingnan natin kung ano yung problema. Okay. Ayan po. Ang TV na yan, na 21, Lexing. Mahina yung sagap ng tuner sa signal. Ang gagawin po natin, doon po tayo tutukoy sa tuner. Wala po sa power supply, wala po sa horizontal output, wala po sa system IC, wala po doon. Doon po tayo magpo-focus sa tuner kasi nandun po yung signal. Ngayon, hahanapin natin kung saan nagsisimula at kung saan natin matutukoy ang problema ng tuner. Panoorin natin ito. Susukatin natin ang voltahe ng tuner, kung ano yung mga voltahe na pumapasok sa tuner, susukatan natin kung mayroong 5 volts at saka 33 volts. Yun ang importante para magkaroon ng signal. Tayo sa 50 volts. Ito po yung ground. Makikita niyo po yung spring na yan, yun po yung ground. Yan po natin ilalagay ang ground.
Mga meter. Ngayon, ito yung tuner, ito yung IF 33, tsaka 5 volts. Susukatin natin ngayon. Ito yung 5 volts. Meron. Meron. Ito yung 33 volts. Oh. Wala. Wala. Ngayon, dito tayo sa tawid. Yun, meron. Pagtawid niya, wala. Ibig sabihin, ito ang problema. Hindi makatawid ang kuryente papunta rito sa tuner. Titingnan natin. Ah, kalawang na. Kinalawang na. Ayan o. Ayun, putol. Putol, kinalawang na. Ngayon, pagdudugtungin natin yan. Ayan na po. Nagdugtong na. Ayan, meron na. Lalagyan natin ng antena. Ayan na po.
Talaga kailangan po hanapin na humanap ka ng
Ayan.
Simple lang po ang ating ginawa dahil sa signal lang ng tuner. Hindi po tayo tumukoy sa iba't ibang pyesa, kundi tuner lang po tayo nag-focus. Ang tuner, may 33 volts. Yung 33 volts doon na magsusupply sa kanya, putol yung supply. Kaya hindi makatawid. Ang ginawa natin, naglagay tayo ng jumper para makatawid yung kuryente papuntang tuner. Ngayon nagkaroon. Ganun lang po kasimple.